Ang lindol na kambal. Madaling araw pa lamang sa Davao Oriental nang maramdaman ng mga tao ang unang malakas na pagyanig. Sa baybayin ng bayan ng Baganga, biglang gumalaw ang lupa. Mga plato sa hapag na tumilapon. Mga aso't manok na tila baliw sa takot. "Lindol! Lindol!" Sigaw ni Mang Temyong habang yakap ang kanyang apo. Tumagal ang pag-uga, mga tatlong minuto na tila walang katapusan. Nang humupa, tumakbo ang mga tao palabas ng kanilang mga bahay, nanginginig, ngunit nagpapasalamat na buhay pa sila. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Pagkalipas lamang ng ilang minuto, muling umalingawngaw ang dagundong sa ilalim ng lupa. Isa na namang lindol, mas mahina ng kaunti, ngunit sapat upang itumba ang mga bahay na nanghihina na sa unang pagyanig. Doublet earthquake, sabi ng mga eksperto makalipas ang ilang oras. Magnitude seven point four ang una, six point eight ang kasunod, magkasunod, halos kambal. Sa bayan ng Cateel bumigay ang ilang tulay, ang mga kalsada ay nagbitak. Sa ilang barangay may mga ulat ng landslide, mga lupa at bato na bumagsak sa mga bahay na nasa gilid ng bundok. Sa Mati City, nagtilian ang mga tao nang marinig ang sirena. Tsunami alert! Ang mga residente sa baybayin ay mabilis na nagsilikas. Bitbit ang mga bata, mga gamit at mga sako ng bigas. Umakyat sila sa matataas na lugar. Walang iwanan. Sigaw ng isang pulis na tumutulong magpatakbo ng mga tao sa evacuation site. Sa gitna ng kaguluhan, may iilang nagpakita ng kabayanihan. Si Aling Rina, isang guro, tumulong magbilang ng mga estudyante sa evacuation center. Si Mang Dodong, mangingisda, iniwan ang bangka niya para tumulong sa paghatak ng mga sugatan. Pagkatapos ng ilang oras, naglabas ng pahayag ang PHIVOLCS. May banta ng tsunami, ngunit patuloy na minomonitor. Mag-ingat sa aftershocks. Sa mga sumunod na araw, tuloy-tuloy ang mga aftershock, mahina pero nakakakaba. May mga pamilya na natutulog sa labas, sa ilalim ng trapal. May mga bata na umiiyak sa tuwing may maririnig na kalabog. Ngunit sa gitna ng takot, nanatiling buhay ang diwa ng pagtutulungan. Ang mga simbahan, paaralan at barangay hall ay naging pansamantalang tirahan. Ang mga karatig na bayan ay nagpadala ng relief goods, tubig, bigas, gamot. "Salamat Lord, buhi pa mi," wika ni Lola Seling habang hawak ang rosaryo sa likod ng kanyang mga mata, bakas ang takot, pero nandoon din ang pag-asa. Sa huli, tinawag ng mga tao ang pangyayaring ito bilang ang lindol na kambal ng Davao Oriental. Dalawang pagyanig na yumanig hindi lang sa lupa, kundi sa puso ng bawat Pilipino. Ngunit tulad ng dati, bumangon ang mga taga Davao Oriental. Sugatan man, wasak man ang bahay, buo pa rin ang loob. Dahil sa bawat lindol may aral, ang tunay na lakas ng bayan ay hindi nasusukat sa tindi ng pagyanig, kundi sa bilis ng pagtindig.